Sa report naman po ng ating tao, number 8 po yung plaka. Ang senador naman po ay number 7 at ang congressman ay number 8. So iimbestigahan pa po namin itong pangyayaring ito para po malaman natin yung punot dulo.
Pinasinungalingan ni Revilla ang malisyosong paratang laban sa kanya.
Nandito ako sa Cavite. Paano mangyayari yun? Kaya medyo nakakasama ng loob, ano? Unang-una, hindi ko kotse yun. Hindi ako gumagamit ng plaka na 8 na may CA pa. At 17th Congress daw, no?
Aniya, ang kanyang araw-araw na biyahe ay mula sa South patungong Senado, kaya imposible aniyang dadaan siya sa EDSA. Dumadaan naman siya sa Skyway kung patungong Norte. Kung totoo man ani Revilla na may nasita silang gumagamit ng kanyang pangalan, dapat aniya ay ginawa ng MMDA ang kanilang trabaho na tinikitan ang lumabag. Dahil sa insidente, pinapaliwanag ni Revilla ang MMDA na ayon sa senador ay napakaaga naman daw ng paninira sa kanya.